Hello everyone, mga kaibigan ko dyan for today's vlog. Ayan, hinihintay ko muna ang aking order. Ayan, habang hinihintay ko, magpa-cute muna ako dito at mag-video. At nang mayroon tayong mai-upload. Ayan, ganyan naman ang life. Before tayo kakain, habang nag-antay sa ating order, ayan, magpa-cute-cute tayo, charurot at good vibes lang. Ayan, di ba? Maganda pa rin ako, charot. At ayan na, nandito na ang ating order. Ayan, at ano pa ang gagawin natin? Before tayo kakain, pa-cute pa rin ako. Kain pala tayo, mga kaibigan. Ayan. Dahil kailangan natin kumain. At least, hindi namin masyadong maraming kinakain natin. Dahil nasa critical level ang ating blood sugar. So, kailangan, yan lang. At kahit mayroong drinks, pero hindi ko naman uubusin ito. Kain pala tayo. I hope may kinakain tayong lahat ngayon. Yan. Samahan niyo akong kumain. Manood kayo sa aking pagkain. At hindi ako nagpapakyut kumain. Talagang kain ako ng kain. Ayan. Dahil dito ako inabot ng gutom. Maagang maaga pa kasi ako umalis ng bahay. At nang maghatid sa aking Junaki sa school, hindi na ako nag-coffee doon at hindi na rin ako nag-almusal. So dito tayo kakain dahil may pupuntahan pa tayo at tatanghali tayo ng uwi mamaya. Dahil kailangan natin magpunta sa ano. Magpunta tayo sa parlor saglit. Ayan. Dahil kailangan din nating asikasuhin ang ating sarili. Kahit, ayan, samahan niyo na lang akong kumain. Samahan niyo akong kumain, guys. Manood kayo sa aking pagkain.
Wow!
At sa aking mga star sender, mga followers, viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po ipatuloy niyong tangkilikin ang aking mga video or mga upload. At paki-subscribe na rin kung maaari po sana. Sana po ay panoorin nyo ng buong buo ang ating mga video at sa lahat na rin ng mga content creator at sana'y naging naaliw kayo at nasayahan kayo sa aming mga upload dito. Maraming salamat po at God bless you. At siya nga pala, dinadab ko na lang ito. Good night everyone. Keep safe and sweet dreams. I love you all.
Yummy!